Kullu man wala al-kuffar. Sino man ang nakipagtulungan, nakipagkaibigan, nakipag-associate sa mga kafir, sa kafir hindi Muslim, na ang pakikipagtulungan niya ay sa puso, talagang mahal mo yung kafir na yan. At tinulungan mo talaga siya laban sa Islam, yung kafir na yan, minahal mo at tinulungan mo pa para sirain yung Islam. Talaga nandun yung galit mo sa Islam, tapos tinulungan mo yung kafir na to, sige patayin niyo yan, tutulungan kayo ng mga armas. Ay labas faqad kafar wartadda, siya ay murtad na labas sa Islam. Sabi ng Allah Ta'ala, wa man yatawallahum minkum, sino man sa inyo ang nakipagkaisa sa kanila, nakipagkaisa sa pagitan ng puso, fa innahu minhum, ay kabilang ka na sa kanila, inna Allah la yahdil qawma adh-dhalimin, hindi gagawin ng Allah Ta'ala yung mga taong makasalanan. Ibig sabihin talagang minahal mo na talaga sila at talagang tinulungan mo sila laban sa Islam. Eh, Ustad, paano yung mga Muslim nakikipagkaibigan sa mga hindi Muslim kasi para sa dunya? Ustad, may benefits to, nililibre ako eh. Mahal ko to. <laughs> Muslim pa ba yun? Muslim. Muslim pa rin yun. Pero makasalanan lang. Ang tinutukoy dito na labas sa Islam kapag yung isang tao na Muslim to, tapos ito Muslim, nakipagtulungan sa isang hindi Muslim, patayin mo to. Kasi bakit? Kasi Muslim siya. Kasi kapag Muslim talaga, ay magulo yung lugar natin, marapangit yung Islam para hindi magulo yung Islam, talaga sa puso, ibuburahin yung Islam, pati Muslim yun yung kafir. Nakuha ninyo? Yun ang tinutukoy na kufur talaga. Halimbawa naman, papaano yung case, yung sitwasyon? Tayo ay nakikipag-negotiate sa mga kafir, buy and sell. Ibig sabihin ba na nakikipagtulungan tayo dito sa kasi mahal natin sila? Negosyo yun. Pera-pera lang, di ba? Kailangan natin maghanap buhay, di ba? Pinahintulot ba ng Allah Ta'ala yun? Pinahintulot. Sabi ng Allah Ta'ala, la yanhakumullah anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Sabi ng Allah Ta'ala, hindi kayo pipigilan ni Allah Ta'ala sa mga hindi Muslim, na hindi kayo pinapatay, hindi kayo inaaway, na hindi naman kayo pinapakialaman, nabubuhay kayo. Na antabarruhum, maging makatarungan kayo sa kanila. Mag-business kayo sa kanila, katarungan, okay yun. Sabi ng Allah Ta'ala, wa tuqsitu ilayhim, at maging okay kayo sa kanila. Ang tinutukoy dito, yung talagang nakikipagtulungan ka sa kafir na para burahin yung Islam. Burahin yung Islam, pati yung mga Muslim talaga. Pero yung makikipag-business ka, politics, pagtrabaho ka sa gobyerno, yan ay pinapahintulot yun. Nakuha niya, sabi ng Allah Ta'ala, ay antabarruhum, maging makatarungan sa kanila, wa tuqsitu ilayhim, inna Allah, sabi pa ng Allah Ta'ala, yuhibbul muqsitin, mahal ng Allah Ta'ala yung makatarungan. Isipin mo, sabi ng Allah Ta'ala, mahal ni Allah yung makatarungan. Sino ang tinutukoy dito na makatarungan? Yung Muslim, na sino ang kanegotiate mo? Hindi Muslim, di ba? So mahal ka ng Allah Ta'ala. Kahit ang nakikipag-negotiate ka sa hindi Muslim, basta maging makatarungan ka. At makatarungan sila.